Ano ginagawa mo dyan?
La, nanonood lang ako rito. Pucha, basang-basa, oh.
Ha? Kamrag yan ah!
Bihira ka. Hindi, ito.
Wala yan.
Ito, yung mga auto, yung mga lumulutang na auto dahil sa baha, oh, yung kay Ondoy. Oh, kawawa naman, oh.
Talaga?
Oh.
Tingin.
Ito, tignan mo, oh.
Oo nga, no, Rock?
Diba?
Sa tingin mo, ano, di masisira yan, nalubog sa tubig, eh, oh.
Alam mo pa, yung mga auto na yan, talagang masisira yan. Kasi pag
Sa tingin mo, ano, maayos pa ba yan?
yung iba dyan pa, maaayos pa.
Mahal ang paggawa niyan, ano? Ayan, no? Lubog na lubog, eh.
Mahal talaga yan, eh. Buong kotse.
Eh, paano yung mga ano niya, upuan? Mababasa yun, masisira yun, upholstery, babaho yun, di ba?
Siyempre, yung mga upholstery, binibilad yan, pinatutuyo yan. Tapos,
Eh, yung mga makina niyan, paano yan? Nalubog, eh, oh.
eh, yung mga makina na yan, malamang yan, may i-overall nila yan kung ano pwede nila.
Eh, yung mga car stereo, paano yan?
Ay, ang dami mong tanong eh. Liga, pumunta na lang tayo sa talyer, doon ka magtatanong. Bihira ka, istorbo mo na naman ako. Ihi ka ng ihi kasi.
Tatanong lang naman. Teka, bibihis lang ako!
Sabi ko sa'yo eh. Ay, ayan ha, andito na tayo sa talyer ng tropa ko. Dito mo na itanong lahat ng pinagtatatanong mo nung kaninang nag-YouTube ako. Ulit mo eh.
Sige, tanong natin.
Oli ka na, magtanong ka ha.
Ano ba yung mga usually nasisira sa kotse pag binabaha?
Ang unang-unang nasisira dyan, yung computer box, saka yung mga relay, saka lahat ng electrical, check na rin yun. Para yung mga, di ba, nagkaka-corrosion yung mga wire niyan. Kaya kailangan i-check din talaga.
Ano naman yung pangalawang nasisira, paring Rene, pag binaha?
Minsan, tinitingnan din natin yung makina kung nagkakaroon ng tubig sa loob. Kasi pagka may tubig sa loob, ang tubig kasi pag, ano, hindi, kumbaga hindi natutunaw ng combustion yan. Kung, halimbawa, start mo ang sasakyan na may tubig sa loob ng makina, na, kumbaga, nababaluktot yung connecting rod niya, nadidisalign dahil hindi nga nako-compress yung tubig. So, ang tubig kasi mas matigas pa sa bakal yan pagka nandiyan sa loob ng combustion ng makina.
Ano ang pinakamahirap gawin sa lahat? Yung inis na inis ka sa mga binaha, yung talagang pinakamatrabahong gawin, na halos napapagod ka ng todo.
Ang pinaka nakakapagod talaga ang paglilinis. <laughs> Gaya niyan, yung dashboard, kakalasin mo lahat yan, di ba? Yung mga putik-putik sa loob niyan, kailangan tanggalin mo. Kasi doon nagkakaroon ng discontact yung mga wire.
Paano kunyari ayaw patanggal ng may-ari yung putik? Gusto, gagawin nyo lang. Huwag nyo linisin, gawa lang. Pwede ba yon?
Eh, hindi, pwede yun. Basta ang usapan doon, mapaandar lang siya. Tapos hindi na covered ng warranty yun. Ganun lang yun.
Eh, yun lang naman pala usapan, pare na eh. Ba't naman nilinis mo pa yung putik? Eh, pinagagawa lang pala yung sira. Nagpagod ka pa eh.
Chong, tatanong lang namin kung paano nyo pinatutuyo yung mga silyang nabaha, yung upholstery.
Babaklasin po, tapos sasabunan, babanlawan, tapos ibibilad.
Ganong katagal yun? Kunyari, nabaklas nyo na. Ganong katagal yung binabibilad?
Depende po sir, pag maaraw, mga 2 days lang po, kaya 1 day. Depende pag matuyo. Basta maaraw.
Mahirap ba yung pagbabaklas nun? Kasi buong upuan yun, pare, di ba? Hindi lang naman yung ano eh, dahol upuan. Mahirap bang baklasin yun?
Madali lang po. Pagka ano, kailangan lang may gamit lang.
Hindi ba pwede kung ano, kunyari, no choice na. Hindi na pwedeng upholstery. Hindi ba pwedeng palitan na lang ng sala set? Yung mga nasa couch, pwede kakasya ba sa kotse yun?
<laughs> Hindi po sir.
Paano nyo matatanggal yung amoy no? Mabaho yun yung pag nabasa yung upholstery.
May chemical po para dyan.
Ano yung chemical nyo na? Ini-spray lang o hinahalo sa tubig?
Spray lang po. Haluan po ng konting tubig kasi matapang yun. Tapos pag spray, babrasin. Tapos yun, babanlawan.
Ganong katagal bago mawala yung mabantot na amoy nung nabasa ng baha na sa upholstery? Kunyari, na-sprayan nyo na, ganong katagal yun?
Mga 1 day po ang detailing sa loob po eh. 1 day po yan eh. Pero pagka na-spray na po yan, nadaanan ng pan-detailing, tanggal na po yan.
Dumaan kami dito bago mag-ondoy. Wala naman halos sasakyan dito eh. Pagkatapos ng ondoy, nakita namin, punong-puno na kayo. Yan ba yung mga nabahang kotse?
Opo, ayan po yun, lahat yan.
So malakas ang kita dahil marami nagpapagawa.
Medyo lumakas nga po gawa ng maraming pumasok eh.
Nagdagdag ba kayo ng extra tao? Kasi syempre, pagka biglang dumagdag na, hindi ba kayo kinapos sa mga mekaniko, sa mga gumagawa o naglilinis?
Medyo kinapos kami pero mayroon naman kaming kabilang branch din na mas maraming tao. Humugot na lang kami doon para ma-accommodate namin lahat.
So ano to, bababa ba singil nyo sa mga nagpapagawa? Kasi di ba may ano yung ang gobyerno na babaan nyo sa lahat ng binaha?
Hindi naman kami tumaas, ganun pa rin din naman yung singilan namin. Kung ano yung bago dumating yung Ondoy, sa ngayon, ganun pa rin din naman.
Di ba halos lahat to ba? Ano pinakamarami rito? Marikina ba, Pasig o Cainta?
Mas marami yung Marikina, pero dito sa Makati kasi lumubog din. Usually yung mga nakapaligid dito, yun ang ginagawa talaga namin.
Total, sinabi nyo naman, karamihan dito, mga nasa Makati lang. Pero alam nyo naman, ang talagang binaha, Cainta, tsaka Marikina. Eh baka gusto mo i-promote na rin itong talyer mo, anyanyahan nyo na rin sila sa pagdala na rito yung kotse nila. O, yun lang name ng talyer, o, tsaka location. O.
<laughs> Ano sir, yung actually kung gusto niyo magpagawa sa amin, yung location namin ay dito sa Barangay San Isidro. Ang pangalan po ng talyer namin ay Kit.
Eh kami naman po ay libre naman sa amin yung check-up at saka yung estimate para bago natin gawin, malaman nyo kung magkano talaga abutin yung gagawin natin.
Okay, thank you very much, sir, sa inyong time, ha. Salamat sa... Ako nga pala si Rockman.
Ako si Punk.
Okay, thank you.